<laughs> For today's video, adi na liwat an mga maglaag. Adi kami Basay, o, di ba? Nagpiknik kay ang mga laagan. Na sila, o, nagka-timing. Mas, ano man, madulom man ini video. Na guys, o, nagpiknik-piknik na. O. Shout out adi hi. Adi maghusay nga tikang Tacloban. Yan, gwapo gihapon nga tikang Tacloban. <laughs> Adi Loloy Balitaw. Ngan hi kuan, madam. <laughs> Madam Ag. Love, baby, agay daw. Oo, oy. My sister. Oh, adi kami, guys. Mapaso kasi Tacloban yana, kay adi nagkalaag kami ngadi. Waray kuryente. Pastilan, diri na rumamay nga mga kalakat yana. Sige na la kay bisan kuno waray kwarta, nahimo na la. Timing pa gud nauran, lagi daw. Ini. Ha? Wa ni. Way likay-likay ron. Pero itago na imo ang mga kuan. Atong mga gamit, guys, gimukuan. Nagkakahulos. Ano na, ano. Nag-prepare na hira, man, ang picnic-picnic, may kinilaw, may bangus, may kanoon, nga may niyan magtatagay-tagay ang mga person. An akon sister nagtutuon. Oh, di ba? Kain ka pa. Magpiknik ka ngani ngadi ha dagat, alams na, pagdara na la bisan asin, mabubuhi ka. Una, kabataan, ka-timing. Oy! Adi naman. Ngadto dito, mga kasangkay, mamamangti kami ngada. Pero nuron yana kay nauran pa kay makuri tat cellphone, mahuhulos, adaman. Oh, kung nakikita niyo, guys. Patatimingan ba daw yana nga adlaw? Nga nauran pa gud tam pangarigo. Yan tak cellphone. Kay nahuram la. Man, di ba? Kahusay. Kahusay ngadi. Pamangti man la gud an am tulo, mga kasangkay. Uy, kay agi daw, waray na gud man kita yana sura. Ginpamingaw pagkaon hin mga pangtion. An kun ano la ta makukuha ngadi. So, papakita ko niyan, guys. Amon makukuha. Kay nauran, so bawal kita mag-video yana. Niyan na. Sa di mangunguha na kita hin mga pangtion. Yana kay diri man kuno halarom. <laughs> Naagi kami didi medyo halarom. Ay, pagkabot ako bay, matumba kita kayo, cellphone. Ay, pag Ori nagbato, shout out, shout out. Yan, guys. Nangunguha kita didi man, didi. Video ka tapos. Wala, mahangin na pa gud. Mangunguha kita tapos makikita niyo kung ano ta makukuha. Siyempre, ito pangunguha hini. Mangungumot-kumot unta. Ta, guys.
Di guys, oh, nanguan hira nangilaw.
Okay guys, adi na nat mga kuha. Siyempre, buyag an mga ulit kung way mahimo. Oh. Oh, di ba?
Oh, kontento. Saan nga na, ay. Ayan na ang kuha, guys. Ano ya? Ano nito ya nga part? Diretso, ayo.
Di, hisabtan nga nasama.
Diretso na kauna.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Arang-arangan. Ngadto na ni kuan. Ginhatag mo ta, kag kuan mo manggi. Lami nimo dong. Pinaghirapan natin yang kunin tapos tapos sila.
Pinanintay.
Teka guys, kaon na ta. Anay. Tamukan. Matiga. <laughs> Virgin. <coughs> I love you sa harang. <laughs> Mga kasangkay, adi gihap yana ha San Antonio, Basey, Samar. Part ini kuan Basay. So, pero adi man kami hit ano, Basey, Samar, ha may Rawis daman. Mamamangti kita yana, guys. Madulom la kasi tak cellphone. Maaram ka man, guys, it diri original nga cellphone. Bye-bye.